May ginagawa pa si Mister Qin sa loob.
Sino ang nagpapasok sa'yo?
Ito pala ang tinatawag mo entertainment. Isali mo naman ako. Ate, huwag sisihin ang mga lalaki sa panloloko. Ah! Walang hiya. Ginaya mo lang iyong inang isang mistress. Kuya Shiyan, atong asong to.
Halos tapos na. Huwag masyadong lumayo.
Sobra? Sige. Gusto ko makita ng lahat ng tao sa Haicheng kung sino ang sumasobra sa atin. Tingnan natin. Ayan, ayan.
Tama na. Lumabas ka.
Shiyan!
Alis!
Kasal ng dalawang taon. Sabi mo nakikisama ka lang pero ang totoo niloloko mo lang ako. Palalagpasin ko lang sana ito pero hindi mo dapat pinatulan ang stepsister kong si Guli. Sobra ka na.
Sapat na ba kayo sa ingay? Maliit na bagay. Ito ay libangan sa sarili. Hindi mo naman sineryoso, di ba? Ikaw ang walang kahihiyang humingi nito. Para pakasalan ako. Hinahabol ako ng pitong taon. Naawa ko sa'yo. Para sumang-ayon sa kasal. Ngayong kasal ka na sa pamilya Qin. Tapos, tiisin mo na lang. Magdusa. Kaya gawin mo ng tapat ang iyong tungkulin bilang Missus Qin.
Qin Shiyan, mag-divorce tayo.
Gusi, kung wala ako, wala ka. Hihintayin kita lumuhod at magmakaawa sa akin na magpakasal ulit.
Gitsu, tungkol na naman ba sa lalaki yan? Pitong taon. Minahal ko siya sa loob ng pitong taon. Anong ginawa niya? Niloko lang nila ako. Wala ko talaga. Ang gwapo. Ikaw, maihahambing sa scumbag na yun na si Chichi yan. Mas gwapo. Napakabango nito. Ganun pa rin siya kaganda. Gwapong lalaki. Susuportahan kita. Maganda ba?
Ah, Asi, hindi ko matiis na gawin mo ito. Pitong taon, alam ko lahat tungkol sa'yo. Lagi mong tandaan. Ngayon, sa wakas ay akin ka na. Ang mga araw na darating, hindi hindi kita papayagan magdusa ng anumang pinsala. Pangako.
Ang sakit ng ulo ko.
Miss. Miss. Nasiyahan ka ba, miss?
Gwapong lalaki. Susuportahan kita. Okay? Yes. Anong ginawa mo? Ah, kaya naman. Wala to.
Kayang-kaya. Walang pakiramdam. Miss, ang pagsisinungaling ay hindi magandang ugali. Niyakap mo ako kagabi, ngumunguya at humahalik. Sinabi rin, para suportahan ako. Gusto mo bang tulungan kitang maalala?
Ah, naalala ko na. Naalala ko na lahat. Okay?
Ngayon naalala ko na, ang mga bagay ay simple. Miss, sumama ka sa akin. Ang sexual harassment ay nagpapalakas ng krimen sa pagbubuntis. Magsisimula na tatlong taon. Sumama ka sa akin sa istasyon ng pulisya at isuko ang sarili. Baka pwede yung pambawasan ng sentensya mo.
Huh? Saglit, saglit. Panggagahasa? Pareho tayong matatanda na at gusto kita. Paano tayo umabot sa puntong panggagahasa? Ah, bibigyan kita ng pera. Huwag na tayong manggulo ng mga pulis, okay?
Narecord ko lahat ng sinabi ko. Mga video sa bar at hotel. Mamaya katulong ko. Ipapadala sa mobile phone.
Tinapos mo?
First time ko kagabi.
Ah, huwag na tayo maglaro. Hindi naman natin kailangan umabot doon. Bukod sa tumawag ng pulis, kung ano man ang gusto mo, gagawin ko.
Ang anumang mga kondisyon ay maayos.
Oo, basta huwag kang tatawag ng pulis.
Tapos, tayo na.
Saan tayo pupunta? Ah, ang kondisyon mo ay maging asawa mo?
Intindihin. Kamakailan lang nagmamadali ang pamilya ko. Kailangan ng asawa. Siyempre, makalipas ang isang taon, maaari ka maghain ng diborsyo anumang oras.
Pumunta na lang tayo sa pulis. Tatlong taon lang yun.
Tumawag ka na lang ng pulis. Bibigyan kita ng libreng sakay sa bus.
Sa loob ng isang taon, maaari ako mag-file ng divorce?
Isang taon lang. Pwede kang umalis kahit kailan mo gusto.
Sige, kung sino man ang hindi magpakasal ay bastos.
Nakuha ko ng certificate. Sana tuparin mo ang sinabi mo. Alam natin parehong hindi ko to gusto.
Hindi kinakailangan.
Meron. Magpanotaryo tayo ng premarital property. Mas mabuting malinaw ang tungkol sa pera.
Dapat mas mayaman ako sa'yo. Sa panahon ng kasal, ang aking ari-arian ay sa'yo upang gamitin ayon sa gusto mo.
Pasensya na. Mas mabuting malinaw to ngayon. Makalipas ang isang taon, magdi-divorce tayo.
Pwede.
Mabait mo naman. Magtatrabaho na ako. Ay oo. Huwag mo akong kukontakin. Nagkakaintindihan tayo?
Pinapadala kita.
Hindi.
Dapat pumasok na ako sa trabaho. Maglakad. Puntahan mo ang kapatid ko.
Perfect attendance ko! Ah, Missus Ching, hanggang ngayon nag-aalala ka pa rin sa maliit na kita. Kawawa ka talaga. Kahit malapit ka sa pamilya Ching, cheap ka pa rin. Umalis ka sa daan ko, kailangan ko magtrabaho. Ano pinagmamalaki mo? Dalawang taong kasal kay Shie? Pinakilala ka na ba niya? Tingin ko, naawa lang sila sa'yo. Oo, hindi ako katulad mo. Hindi pa ako hiwalay, inakit mo ng asawa ko. Katulad ka ng iyong ina, isang kirida. Mapuputa ang bibig mo!
Huminto. Ito ang kumpanya. Ikaw ang pinuno ng mga benta. Huwag sumama sa mga customer upang pag-usapan ng pakikipagtulungan. Tignan ang attendance dito. Bumalik ka! Ayoko nang sabihin sa pangalawang pagkakataon. Halika dito. May sasabihin ako sa'yo.
Kung may sasabihin ka, sabihin mo na. Huwag mo kong hilahin.
Gu Ci, saan ka nagpunta kagabi? Bakit hindi mo sinasagot ang tawag ko?
Ah, binlacklist kita.
Blacklist? Gu Ci, medyo malayo ang mararating mo.
Hindi. Hiwalay na tayo. Bakit ko si save number mo?
Limitado ang pasensya ko. Huwag mo akong pukawin sa mga salitang to.
Bitawan mo ko.
Mabuti. Maging malambot ang lokasyon ni Ginang Kin. Sa'yo pa rin. Hindi nananakot ang babaeng yun sa iyong...
Ha?
Maging masunurin.
Naiintindihan ko ang lugar ko. Isinantabi mo ko para sa babaeng yun at sa kahalayan niyo. Dapat ba ako magpasalamat sa'yo?
Sabi ko sa'yo, huwag mo akong galitin.
Sana hindi kita inistorbo. Sana hindi kita inistorbo.
Bakit nandito ka? Halika na, ilalabas na kita.
Saglit, kay Qin Mu. Gusi. Alam mo,
Kaibigan ko siya.
kapatid ko siya.
Siya ang nag-aral sa ibang bansa ng walong taon?
Bangket. Parang hindi kami magkapatid.
Anong ginagawa mo dito?
Gusi, bumalik ka muna. May sasabihin ako kay Qin Mu. Qin Mu, wala akong pakialam kung babalik ka, pero pakiusap, huwag mo siyang patulan. Nakuha ko ang divorce certificate. May kinalaman pa ba siya sa iyo ngayon? <laughs> Kahit hiwalay na kami. Pero sino nagsabing hindi na tayo mahalaga? Ano ang ibig sabihin? Naaalala mo ba ba ang pusa ng bata ka? Itinago ko ito sa loob ng dalawang taon. Pagkatapos nakita ko sobrang nakakainis. Itinapon mo na lang. Ngunit pagkatapos ko nalaman ko ang pusa, binuhat mo ako at inilihim. Pagkatapos ko matuklasan ang kapalaran ng pusa, hindi mo dapat kinalimutan. Mga gamit ko, ayoko. Huwag hayaan na iba na magtanong. Pinatay mo ang pusang yun. Pinatay ko siya. Mga gamit ko. Mas mabuting huwag mong hawakan. Kung hindi, wala akong pakialam na sirain siya. Bangket ng dinastiyang Qin!
Manloloko. Lahat sila'y manloloko. May problema ba? Kinukulo ka na naman ba ng dati mong asawa? Verify through Q R code. Na-parachute ang kumpanya sa bagong presidente. Hindi ko inaasahan. Hindi ko rin talaga inaasahan. Balita ko, bumalik ang bagong presidente galing sa pag-aaral sa ibang bansa. Ako si Taozi. Napakaganda mo. Sayang naman, may asawa na ako. Oo nga pala, di ba divorced kayo? May pagkakataon ka pa bago ka pa maging lola. Itigil mo ng pangangarap ng romansa sa opisina. Anong gagawin mo? Papatay.
Lord, masyado kang naiinip. Binigyan ng akin si Qin Shiyan, pitong taon. Hindi para hayaan siyang apihin. Iyon ay dapat gawin ng dahan-dahan. Nakikita mo, kapag natanggap mo ang mensahe, nagmamadali ako bumalik. Isa na namang gabi ng tagsibol. Isang masayang kasal na naman. Itong nakakabaliw na ritmo. Kung alam ng tao sa Beijing, sino ang nakakaalam kung ano ang ibig sabihin ng tungkol sa iyo?
Ikaw, lumabas ka. Mag-uusap kami.
Qin Mu, alam mo ang relasyon namin ni Qin Shiyan, tama?
Si Qin Shiyan ay nasugatan.
Huwag ka mag-alala dito. Sagutin mo ang tanong ko. Ano ba? Napakagwapo niya. Bitse, gumising ka! Qin Mu, huwag mo ako akitin. Nandito ako para pag-usapan ang ating diborsyo.
Di ba nangako na ako sa'yo?
Tara na sa Civil Affairs Bureau.
Kaya kitang hiwalayan. Ngunit ang diborsyo ay walang mabuting maidudulot sa iyo. Depende kung gusto mo ituloy. Maging kasangkapan para sa pagpapakasal para sa pamilya ni Gu. Kung tama ang pagkakaalala ko, ikaw at ang ina ni Qin Shiyan, pumirma ng kasunduan. Pangako sa iyo sa loob ng tatlong taon, magsilang ang isang bata para sa pamilya Qin. Pagkatapos ay tutulungan ka ng pamilya Qin na maalis ang kontrol ni Gu. Pero ngayon, hiniwalayan ka ni Qin Shiyan. Hindi ka pakakawalan ng pamilyang Gu. Pag nagkataon, ang apelyido ko ay Qin. Sa panahon ng taon, ipanganak mo ang aking anak. Bigyan kita ng kalayaan. Qin Mu, nandyan ka ba? Pitong taon sa ibang bansa, nakipaglaro sa mga babae sa unang araw ng pag-uwi. Deserve mo ito. Ito ba ang pagtatanim sa iyo ng matanda? Deserve mo ang kabaitan ng matanda sa iyo. Sino sa tingin mo ang maaaring maging katulad ko? Hindi ko makontrol ang ibang bahagi ng katawan ko. Asawa ko lang. Palihim na nagpakasal na hindi sinasabi sa pamilya. Pareho ka talaga ng pitong taong nakalipas. Walang rules. Yun lang. Ngayong gabi, ang aking ina ay naghanda ng isang malugod na piging para sa'yo. Dapat dumalo. Wala na.
Qin Mu, nababaliw ka na ba? Bakit mo sinabi yun kay Qin Shiyan? Sino ang iyong asawa?
Konseho ng Estado at mga legal na probisyon.
Qin Mu, hindi ka ba makatwiran? Nabibilang mo ang pandaraya sa kasal? Ibigay mo sa akin ang sertipiko. Amin na. Ibigay mo sa akin. Oh!
Kailangan pag-isipan ito. Sirain ang ating buhay. Hindi na tayo mapaghiwalay.
Qin Mu, akala mo naman matalino ka. Simula pa lang pinaglalaroan mo na ako. Hinuhuli mo pa rin ako sa iyong bitag. Sinasabi ko sa'yo, hindi ako ganong klaseng babae. Hindi na ako ulit magkakamali sa'yo.
Asi, sa simula pa lang, ikaw na ang unang pumukaw sa akin. Nasaan si Gu Ci?
Vice President Chin, mimit niya ang bagong presidente. Gitsu.
Gu Ci, saan ka nagpunta? Paliwanag mo sa akin. Lakad! Ano ba ang pinagtatalunan niyo? Siya ito. Siya ay asawa ni Qin Mu. Hindi ko naiintindihan si Gu Ci. Vice Presidente Qin sa publiko, nanliligaw sa mga babae empleyado. Anong kahihiyan? Nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan. Ayos na ngayon. Ang paglabas ng emosyon ay dapat din isaalang-alang sa tamang lugar. Pupunta ako sa finance department para bayaran ang multa mamaya. Isang multa ng dalawang libo. Hapunan ng pamilya mamayang seven o'clock. Kailangan mo rin pumunta.
Hiwalay na tayo. Pakawalan mo na ako.
Huwag kalimutan. Ang iyong lolong walang malay. Nasa nursing home pa. Mamimiss mo ba ako? Bawasan ang kanyang mga gastos sa pagpapagamot.
Lolo. Assholes kayo lahat! Bakit ganun si V P Chin?
Nakakatakot.
Pakiramdam ko problema kay Gitsu. Sino mag-aakalang magkakaganyan siya?
Yun ang ibig ko sabihin. Pitong taon. Ang C A naging. Ganito ka ba nila binubuli?
Okay ka lang ba? Nakakatakot si V P Chin. Buti na lang dumating ang bagong presidente. Ayos lang. Wala na akong pakialam. Family dinner sa gabi. Makikita ko na naman ang biyanan ko.
Ginang Gu, espesyal na pinadala sa'yo ito ni Mister Qin.
Sasampalin ka tapos di? Kailan ka lulubayan ng V P Chin? Anong gustong gawin ni Chin mo? Kahit na ikaw si Missus Chin, hindi ka pa rin mabuti sa kanya. Di ba't galing ka sa maliit na pamilya? Ang Maya ay Maya. Kahit na lumipad ka, hindi ka pa rin magiging Phoenix.
Hindi ko alam kung sino ang iniisip ng matanda. Hayaan na si Qin Mu na maging presidente. Hindi ka ba natatakot na sirain ng pamilya Qin?
Pagkatapos ng panahong ito, ikaw pa rin ang mamamahala sa pamilya Chin. Para kang tuod. Linisin mo to.
May tanong ako sa'yo. Diyan ka lang. Opo. Hindi ko minamaliit ang pamilya Gu. Ang iyong gulay na lolo, parang vampira. Simula na ikasal ka, lahat ng gastos pang medikal niya ay binabayaran ng pamilya Qin. Ang tatay mong bully, makikita uta. Araw-araw kung ano-anong kalokohan ang ginagawa sa ilalim ng pangalan ng pamilya Qin. Nung nakaraang araw lang, tinawagan ng pamilya Qin ng tao niloko ng tatay mo. Kami ang nag-ayos. Nakakahiya. Sasabihin ko sa ama ko. Kayong mga ordinaryong tao, parang mga vampira. May dalawang taon na. Hindi ka pa mabuntis? Hindi pa po. Young Master.
Teacher Cheng.
Qin Mu, nandito ka. Maupo ka. Ikaw din. Xiao Mu, kumusta ka na?
Shh, ayusin mo ang lugar. Hindi mo alam kung maganda ba ang lagay mo o hindi. Maaari ba itong maging masama? Pagka-uwi ko agad, siya ang naging pinuno ng pamilya Qin.
Napakagaling talaga ni Xiao Mu. Nung una akong naupo sa opisina, nag-overtime ako hanggang hating gabi. Problemang nalutas bagamat isang abala. Maiba ako. In love ka na ba?
Teacher Cheng, may asawa na ako. Pitong taon ko siyang hinabol. Kakakuha lang ng certificate ngayon.
Magaling! Bakit hindi mo dalhin at ipakilala? Liu Ma, dali ng sabaw ng second lady.
Ang aking asawa ay manipis ang balat.
Alam kong may pamilya ka na. Matanda na ako at lahat ay dumaan sa bagay na ito. Dapat mong kausapin ang matanda sa lalong madaling panahon. Hayaan mo, masiyahan rin siya. Hindi ba't ilang araw na ang nakalipas sinabi ng matanda? Ang dalawang magkapatid kung sino ang magsilang sa unang apo ng pamilya Qin ang magmamana sa negosyo ng pamilya. Naghihintay na ng apo ang inyong lolo. Qin Mu, ang talagang gusto mo ay karapatan sa mana ng pamilya Qin. Hmm, matanda na hindi pa rin makakain na maayos. Bilisan mo't kunin itong tukso. Inumin mo itong sabaw. Mukhang nakakadiri. Pero sobrang epektibo para magka-baby. Pinaghirapan ko ang recipe na to. Ayokong uminom. Hindi ba narinig ni Liu Mao? Ang second lady ay ayaw uminom. Tulungan siya. Qin Shiyan, ayoko uminom.
Hindi ba't isang mangkok lang ng sabaw? Uminom ko sasabihin sa'yo ng iyong ina. Para sa ikabubuti mong lahat.
Nasaktan ang second lady. Roots, ito ang resulta ng pagmamahal mo ng pitong taon. Paumanhin. Tapos na ako.
Sapat na.
Sapat na. Qin Mu, anong ginagawa mo pitong taon? Ang patriarkal na estilo ng pamilya Qin, walang pagbabago. Sobrang boring pa rin. Tulungan mo si Mama pabalik, lobo na may puting mata.
Isa siyang lobo na may puting mata. Kahit gaano ako kabait sa kanya, walang kwenta. Wala na si Shiyan. Tigilan mo ang pagpapanggap. Galit na galit ako. Sinabi ko na sa master na hindi siya mabuting tao, pero hindi ito naniwala at pinabalik pa rin siya. At ikaw, dalawang taon na hindi ka pa rin nabubuntis. Sabi ko sa'yo, pagdating ng panahon at wala ka pa rin anak, lumayas ka na. Bahala ka sa pamilya mo. Pabayaan ka man nila, wala na itong kinalaman sa pamilya Chi. Nakikita kitang depressed, mas lalo ako nagagalit. Oo, walang anak. Pagkatapos ng diborsyo, isa lamang akong chip na nakikinabang ang pamilya Gu. Anak lang ba? Makakaasa ka. Tiyak manganganak ako sa loob ng taon. Ano? Sa bahay ni Gu, isa akong trading pawn na magagamit anumang oras. Sa Chin, ako'y isang tool lamang para sa pagkamayabong. Hindi nila ako tinatratong tao.
Bakit hindi ka magsuot ng mas maraming damit? Paano kung nagkasakit ka? Ano ang gagawin ko kung ikaw ay nagyelo? Iuuwi na kita.
Qin Mu, gusto mo ko?
Alam mo ba ang sinasabi mo?
Ikaw at si Qin Shiyan. Kung sino ang unang magkaroon ng anak, siya ang magmamana ng inyong ari-arian. Pwede na ako magka-baby. Ngunit tulungan mo ako makaalis sa pamilya Qin at sa kontrol ng pamilya Gu. Di ba't itong gusto mo?
Ah, mali ang pagkakaintindi mo. Ngunit ito ay mabuti rin. Nanganganak ka ng isang bata, hindi mo ako iiwan. Gu Ci, magsalita. Hindi mo ito masisisi.
Oo.
Buksan ang pinto. Qin Mu, sino ang nagpahintulot sa iyo ang pakipag-usap sa aking ina ng ganun? Kakagraduate ko lang. Pitong taon na nakalipas. Natatakot siya na makipagkumpetensya ako sa iyo para sa kapangyarihan sa hinaharap. Ipadala mo ako sa ibang bansa. Ako na ngayon ang namamahala sa pamilya Qin. Kaya payo ko sa'yo, panatilihin ang iyong mga kamay at paa. Kung hindi, tama ka. Ikaw ang nasa kapangyarihan ngayon. Ngunit ang posisyon na ito, gaano ka katagal makakaupo? Mahal na mahal mo ang asawa mo, tama ba? Kailangan mo siyang protektahan. Qin Shiyan, binabalaan kita. Ang lakas ng loob mong hawakan siya. Ipapahulog kita sa kapahamakan.
Delikado yun. Muntik na tayo matuklasan. So saan na tayo pupunta ngayon?
Umuwi ka na. Ihahatid kita sa kwarto mo.
Tabihan mo ko.
Hindi ka ba natatakot sa maaaring gawin ko sa'yo?
Hindi. Gawin natin.
Huwag.
Bibigyan kita ng anak sa loob ng isang taon. Tulungan mo lang ako makaalis sa kontrol ng pamilya Qin at Gu. Huwag ka mag-alala. Hindi ako interesado sa mamanahin mo. Pagkakuha ng iyong mana, pwede na tayo maghiwalay.
Kaya. Nangako ka na bibigyan mo ako ng anak para mawala ako.
Ganun na nga. Magtulungan tayo. Kunin mo lang ang kailangan mo. Di ba kahapon lang nagawa mo? Bakit hindi ngayon?
Hah, hindi ko kaya. Binigyan kita ng lima kagabi.
So? Sabihin mo lang kung hindi mo kaya.
Ginang Qin. Ang paraan ng pagpukaw ay naging matagumpay. Wala nang susunod.
Ginawa mo ang lahat ng to?
Masyadong masikip ang umaga. Maaari ko lang gawin ito para sa'yo muna. Kumain ka muna ngayon. Maghintay hanggang sa susunod na maghanda ng maaga.
Ito ay medyo maganda na.
Gawin mas mabuti para sa iyo. Ang pagiging malusog ng iyong katawan ay makakatulong ng mas mabuti para mabuntis ng maaga.
Siya talaga, para lang sa bata. Oo, kailangan ko talagang alagaan ang katawan ko.
Pumunta si Zhang Zhao sa kumpanya. Master, may huminto sa sasakyan. Gu Ci, bumaba ka sa akin.
Ang ama ko, ikaw na bahala.
Sasama ako. Walang iba kung hindi. Lagi ko dapat inaalala ang kaligtasan ng partner ko. Gu Ci, lumabas ka sa akin.
Kailangan mong mag-ingat sa kanya.
Gu Ci, ikaw.
Dad, ikaw pala. Akala ko scammer, tatawag na sana akong pulis.
Ang dami kong ginagawang tawag. Bakit hindi mo sagutin?
Ah, pasensya na, Dad. Sabi ng biyanan ko, iwasan kong makipag-ugnayan sa inyo. Wala akong magagawa doon. Kailangan ko siyang sundin. Hindi ba?
Si Xiaoxi ay hindi masunurin. Ang abo at kalooban ng iyong ina. Huwag mo nang isipin ang pagkuha nito. Huwag kalimutan na ikaw ang legal na kinatatawan ng kumpanya. Kapag may nangyari sa kumpanya, makukulong ka rin.
Tinatakot mo na naman ako nito.
Dalawampung milyon ang gusto ko. Ikaw ang manugang ng pamilya Qin. Hanggat nakabuka ang iyong bibig, ibibigay ito ng pamilya Qin.
Hindi nila ibibigay yun.
Tapos divorce. Maraming tao dito na gustong pakasalan ka. Ang pamilya Wang ay may paralisadong maliit na anak na lalaki. Ang pamilya Li ay may isang hangal na panganay na anak na lalaki. Mapagbigay ng regalo, kahit saan ka magpakasal, makukuha ko ang pera.
Gu Chanxing, bitawan mo ako!
Ang asong babae ay tapos na sa pamilya. Huwag mong masyadong isipin yun. Gusto mo ng pera? Pagbibigyan kita.